Ang buhay ay hindi isang karera, kaya huwag kang magmamadali. Huwag mo ring iisipin na pag-iwanan ka na ng panahon dahil ang plano ng Diyos para sa'yo, para sa atin, ay napakaganda. Basta ituloy mo lang lahat ng mga pangarap mo sa marangal na pamamaraan na wala kang inaapakang tao. Dahil kung ano man ang nangyayari sa buhay natin ngayon, choice mo yan. Kung pangit at mahirap ang buhay mo ngayon, choice mo yan. Kung maganda at asensado ang buhay mo ngayon, choice mo din yan. Dahil ikaw mismo ang tumutulong para makamit mo ang lahat ng pangarap mo sa buhay at hindi yung ibang tao. Kaya nagpapasalamat ako sa Diyos. Kahit lumaki ako sa hirap, kontento ako sa lahat ng mga blessing na meron ako ngayon. Kaya huwag mong ipagdamot sa puso mo ang kabutihan sa ibang tao. Dahil ang taong may mabuti ang kalooban ay siyang pinagpapala ng Diyos.